Ikalawang Mga Hari, Kabanata labing dalawa. Nang ikapitong taon ni Jehu ay nagpasimulang maghari si Joas, at siya'y nagharing apatnapung taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Sibia na taga-Beerseba. At gumawa si Joas ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, sa lahat ng kanyang kaarawan na ipinagturo sa kanya ni Joiada na saserdote. Gayunmay, ang mga mataas na dako ay hindi inalis. Ang bayan ay nagpatuloy na naghain at nagsunog ng kamangyan sa mga mataas na dako. At sinabi ni Joas sa mga saserdote, ang buong salapi ng mga bagay na itinalaga na napasok sa bahay ng Panginoon, na karaniwang salapi, na salapi na inihalaga sa mga pagkatao, na hiniling sa bawat isa, at ang buong salapi na nag-udyok sa puso ng sinumang lalaki na dalhin sa bahay ng Panginoon, kunin ng mga saserdote ng bawat isa sa kanyang kakilala, at kanilang huhusayin ang mga sira ng bahay, saan man makakasumpong ng anumang sira. Ngunit nangyari, ng ikadalawamput tatlong taon ng haring si Joas, na hindi hinusay ng mga saserdote ang mga sira ng bahay. Nang magkagayoy, tinawag ng haring si Joas si Joiada na saserdote, at ang ibang mga saserdote, at sinabi sa kanila, "Bakit hindi ninyo hinuhusay ang mga sira ng bahay? Ngayon nga'y huwag na kayong magsikuha pa ng salapi sa inyong mga kakilala, kundi inyong ibigay para sa mga sira ng bahay." At pinayagan ng mga saserdote na huwag na silang magsikuha pa ng salapi sa bayan, o husayin man ang mga sira ng bahay. Ngunit si Joiada na saserdote ay kumuha ng isang kaban at binutasan ang takip niyaon, at inilagay sa tabi ng dambana sa dakong kanan nang pumapasok sa bahay ng Panginoon, at isinilid doon ng mga saserdote na tagatanod pinto ang buong salapi na dinala sa bahay ng Panginoon. At nagkagayon, nang makita nila na maraming salapi sa kaban, na ang kalihim ng hari at ang dakilang saserdote ay sumampa, at kanilang isinilid sa mga supot at binilang ang salapi na nasumpungan sa bahay ng Panginoon.
At ibinigay nila ang salapi na tinimbang sa mga kamay nila na gumawa ng gawain, na siyang mga tagapangasiwa sa bahay ng Panginoon, at kanilang ibinayad sa mga anluwagi at sa mga manggagawa na gumawa sa bahay ng Panginoon, at sa mga mandadaras ng bato, at sa mga mananabas ng bato, at sa pagbili ng mga kahoy, at mga batong tabas, upang husayin ang mga sira ng bahay ng Panginoon, at sa lahat sa magugugol sa bahay upang husayin. Ngunit walang ginawa para sa bahay ng Panginoon na mga tasang pilak, mga gunting, mga mangkok, mga pakakak, anumang mga kasangkapang ginto o mga kasangkapang pilak, sa salapi na napasok sa bahay ng Panginoon, sapagkat kanilang ibinigay yaon sa kanila na nagsigawa ng gawain at ipinaghusay ng bahay ng Panginoon. Bukod dito'y, hindi sila nangakikipag-utos sa mga lalaki na pinag-abutan nila sa kamay ng salapi upang ibigay sa nagsisigawa ng gawain, sapagkat sila'y nagsisigawang may pagtatapat. Ang salaping handog dahil sa pagkakasala at ang salaping handog dahil sa kasalanan ay hindi ipinasok sa bahay ng Panginoon, yaoy sa mga saserdote nga. Nang magkagayoy, si Hazael na hari sa Syria ay umahon, at lumaban sa Gat, at sinakop yaon. At itinanaw ni Hazael ang kanyang mukha upang umahon sa Jerusalem. At kinuha ni Joas sa hari sa Huda ang lahat na bagay na itinalaga ni Josaphat at ni Joram at ni Ocosias na kanyang mga magulang, na mga hari sa Huda, at ang kanyang mga itinalagang bagay, at ang lahat na ginto na masusumpungan sa mga kayamanan ng bahay ng Panginoon at ng bahay ng hari, at ipinadala kay Hazael na hari sa Syria, at siya'y umalis sa Jerusalem. Ang iba nga sa mga gawa ni Joas, at ang lahat niyang ginawa, Di ba nangasusulat sa aklat ng mga alaala sa mga hari sa Huda? At ang kanyang mga lingkod ay nagsibangon at nagsipagbanta, at sinaktan si Joas sa bahay sa Milo, sa daan na palusong sa Sila, sapagkat sinaktan niya si Josakar na anak ni Simat, at ni Josabad na anak ni Somer, na kanyang mga lingkod, at siya'y namatay. At inilibing nila siya na kasama ng kanyang mga magulang sa bayan ni David. At naghari si Amasias na kanyang anak na kahalili niya.